Leave our mom alone. Yan po ang mensahe ng isa sa mga anak ng aktres na si Nadia Montenegro na si Alyana Asistio. Sa kanyang post, sinabi po ni Alyana na matinding trauma ang idinulot sa kanila ng pagkakasangkot ng ina sa isyong umano'y marijuana use sa Senate building. Mas masakit anya na naaakusahan agad ang kanyang ina nang hindi man lang nabigyan ng pagkakataon para depensahan ang sarili. Nitong Lunes, nagbitiw na si Nadia sa kanyang post bilang Political Affairs Officer ni Senator Robin Padilla. Una na niyang iginiit, nag-vape lang siya at hindi marijuana. Mga kapatid, Jervy Wrightson po. Eto na nga. Para sa latest showbiz news at iba pang K-alaman, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.